Bagamat bahagyang uh, humihina nga itong si Bagyong Pablo habang papalabas ng Philippine Area of Responsibility ay hindi po natitinag itong M M D A at ilan po mga local government units at puspusan pa rin po yung kanilang paghahanda laban po uh, para po sa posibleng pananalasa nito pong Bagyong Pablo dito sa Metro Manila na inaasahan po mamayang gabi. Kaya naman po isang uh, magandang oportunidad po ngayong hapon na makasama po natin ang Assistant General Manager for Operations ng M M D A na si Ginoong Emerson Carlos. Magandang hapon po, A G M.
Magandang hapon, Haji.
Opo, A G M, uh, actually nung isang araw ko pa po binabanggit sa ating mga kababayan na kayo po'y nagkaroon nag, o nagsagawa po ng tinatawag na emergency meeting, ano, kasama po yung mga representatives mula po sa mga local government units ng Metro Manila. Pwede po bang pakikwento niyo po sa ating mga kababayan kung ano po meeting?
Ito nga yung ating M M D R R M C. Uh, nag-meeting po tayo kasama po lahat ng mga ibang uh, agencies para sa paghahanda sa Bagyong Pablo na kahit hindi naman tayo directly tatamaan dito sa Metro Manila, eh, gayon pa man, eh, naghahanda na rin tayo.
Opo, A G M, uh, in terms po ng ating mga rescue units, ng ating po mga equipment, paano po natin uh, pinaghahandaan ito at ano po yung mga measures o yung mga precautionary measures po natin sa posible nga po pananalasa dito sa Metro Manila, bagamat hindi nga po tayo direktang tatamaan?
Uh, unang-una, uh, kagabi pa lang eh, inactivate na natin yung Task Force Puma. Di na sila umuwi kung sakasakaling uh, bumagyo. Ito yung ating uh, reaction force sa mga babahain sa mga kalansangan natin. Pangalawa, uh, pagkatapos nga ng meeting kaha nung uh, Lunes with the M M D R R M C, eh, pinulong natin yung ating rescue battalion. Ito yung ating five hundred strong rescue unit na pinagsanay natin at uh, inalerto na po natin sila na kung sakasakaling uh, tamaan talaga tayo dito sa Metro Manila, eh, handa na po sila. In fact, ngayon po, eh, hinahanda na nga po yung ating mga equipment. Tama na rin yung ating mga amphibian boat na magagamit dito.
Uh, A G M, how about in terms po of flood control? Kasi po noong uh, meeting po ninyo with the L G Us, naroon din po ang mga kinatawan ng Flood Control and Information Center o F C I C. Ano po yung uh, gagawin po nila dito nga po sa Bagyong uh, Pablo, sa pagdating po ng Bagyong Pablo?
Pinaka-importanteng uh, elemento ng ating paghahanda, yung ating flood control group. Uh, sinisigurado natin na lahat ng ating mga pumping stations, lahat ng ating mga floodgates ay ready kung sakasakaling kailanganin silang gamitin. So, naka-alerto na rin po sila at uh, kasama na sa paghahanda nila ang pag-check ng lahat ng mga flood control equipment.
Opo, A G M, bahagi po no, ng ating protocol kapag ka po may uh, dumadating na bagyo dito sa Metro Manila ay yung pagliligpit po, yung pagbababa ng ating mga tinatawag na giant o di naman po kaya yung mga maliliit na billboards.
Yes, uh, pinag, uh, sinabihan na natin lahat ng mga billboard operators na uh, magbaba na ng mga kanilang mga billboards para sa ganun hindi na sila tamaan ng hangin at baka bumagsak pa ito. Uh, katunayan, pagkatapos na natin dito, eh, meron Tulong ng iba pa mga building uh, billboard operators, at dito may re-reiterate namin sa kanila ang aming panawagan para sa paghanda din sa Bagyong Pablo.
Opo, handang-handa na nga po itong M M D A. Ano? At maiba lamang po tayo ng topic uh, at mag-a-advance lang po tayo, A G M. Ano? Ah, tungkol naman po sa tinatawag nating mga Christmas lanes, alam naman po natin na nalalapit na po yung Kapaskuhan. Ano, ano po yung ba, ah, measures o yung mga pinaghahandaan po ng M M D A pagdating po sa tinatawag nating Christmas lanes na talaga pong uh, atin pong isinasagawa o pinapatupad tuwing Disyembre po?
Ang Christmas lanes naman natin ay bukas naman lagi yan uh, year round. Nagiging mabuhay lanes lang sila pag hindi kapanahonan ng Pasko, pero pag Pasko nagiging Christmas lanes sila. Uh, handa na yung ating mga Christmas lanes. In fact, meron kami mga pagbabagong ginawa dito at yung mga plano, yung mga ruta nga nasa opisina na namin at uh, siguro within the week, eh, may lo-launch ulit namin ito. I-relaunch actually, hindi na ilo-launch dahil uh, pangatlong taon na ng Christmas lanes ito at para ma-inform natin ang mga publiko kung saan sila pwedeng gumamit ng alternate route para sa kanilang mga destinasyon ngayong Pasko.
At panghuli na lamang po, A G M, yung tungkol naman po sa ating uh, uh, New Year, bagong taon. Alam naman po natin na marami pong uh, sa ating mga kababayan yung hindi po naiiwasan na napuputukan po ng ating mga paputok na ibinebenta po. So ano po yung paghahanda nitong uh, M M D A pagsapit naman po ng bagong taon?
Ang lead agency talaga dito would be the D O H, Department of Health, pero katulong din po ang M M D A dito dahil uh, uh, naihihikayat natin ang ating mga seventeen L G Us na as much as possible magpasa sila ng ordinansa na kung saan uh, limited na lang natin yung space kung saan sila pwedeng magpaputok. Hindi naman siguro maganda kung kahit saan ay pwede tayong magpaputok dahil ito yung uh, uh, ito yung nakakapeligro sa ating mga pamumuhay at uh, kung minsan nga ay nagsasanipa ng mga sunog.
Alright, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan niyo po sa amin, Assistant General uh, Manager for Operations ng M M D A, Ginoong Emerson Carlos.
Salamat din po.
Alright, yan po si uh, A G M Carlos at mula nga po dito sa tanggapan ng M M D A sa Makati City, kaagapay po ang M M D A Traffic Metro Base para sa Telebisyon ng Bayan. Ako po si Haji Kaamin.